Pargo.
Pargo.
<laughs> Ito mga kababayan, papapakay ko mamaya. Wow!
Sige, dito.
Yummy, yummy. <laughs> May dala tayong pargo mga kababayan, tawag sa amin dito. Huli ito sa pangangawil namin kagabi. Ang luto natin ito mga kababayan, sinigang, yung kalahati, ihaw natin. Madalas makakuha mga kababayan sa gabi, sa pangangawil. Pakamura lang ito mga kababayan ito sa amin.
Ito ang paborito ko na isda, yung targo.
Pargo.
Pargo.
<laughs> Pargo, pargo.
<laughs> Pargo.
Napakataba nito mga kababayan. Yung labi niya mga kababayan, no? Ulam na kaagad.
Grabing ngipin niya, no? Tutulis. Yan talaga yung special, no? Sa isda, yung atay niya.
Ayan mga kababayan, no? Tanggalin natin yung laman loob. Ito yung atay mga kababayan, no? Ihalo natin sa sinigang, sinabawan. Ayan, no, mga kababayan, no? Napakapakal. Yummy yummy talaga to. Ito yung mata mga kababayan, kailangan bulang. Wow, ulam.
Magsasaing na tayo mga kababayan. Isasalang na natin yung ating kakainin ngayong unan. Yan.
Ayan o mga kababayan, no? Kulong-kulo na. Ilagay natin ang ating isda. Ito yung ulo mga kababayan, no? Wow. Daan, sabor talaga dyan. Ano? Ito mga kababayan, papapakay ko mamaya. Oh. Laki.
Pwede, sarap po.
Yan. Lagay natin mga kababayan yung kamyas. Pampasim natin. Yan. Padurog-durugin natin mga kababayan para kagat na kagat talaga yung asim. Lagay natin mga kababayan yung sitaw. Yan. Yung ulo mga kababayan, no? Puting sabura dyan. Inabot na talaga tayo mga kababayan ng gabi. Nang umakyat tayo kanina, takip silim na. Kaya ginabi na tayo sa pagluluto. So malapit na rin ito, kakain na tayo.
Yung asin. Lambot na lambot na yung ano natin, no? Talong. Saka yung sitaw.
Kain na tayo mga kababayan.
Mangan! Mga kababayan.
Kain tayo.
Gutom na gutom na talaga. Eh. Oh, kain na.
Mga kababayan, kain tayo.
Tikman ko yung inihaw ni Bugoy. Bugoy na soy-soy nag-ihaw.
Yan, gusto mag kamay, kamay.
Yan.
Gusto mag kutsara, kutsara.
Grabe, sarap ni Bugoy pala mag-ihaw. <laughs> Ibang klase ah.
Tsambahan din mga kababayan.
Lupit yan. Ito talaga kay Kuys Dan to eh. Paborito niya talaga yung ulo na yan eh. Napakataba kasi mga kababayan. Oh, ito yung laman lobo.
Yan, ang inihaw.
Wow.
Sige, dito.
Yummy, yummy.
Tikman natin yung gulay.
Mga kababayan, no?
Ito mga kababayan sa tabi ng ilog, tapos yung pagkain natin napakainit.
Galing magsaing.
Sarap. Sarap talaga.
Yan, sasawan.
Parang may katapat na si Tata mag ano ah.
Sabaw-sabaw.
Tungol. Ano, na eh.
Ah, goods na goods. Sabor.
Kristan, pakiabot na yung ating sabaw.
Parang may katapat na si ano. May katapat na si Tata magluto.
Kaya higupin natin yan.
Yan.
Sabawan natin yung kanin natin. Sabay tikman, siyempre natin yung sabaw.
Sarap talaga kumain pag marami. Sama-sama.
Sakto.
Ben, higop sabaw ba?
Gut mo eh. Ah. Tikman natin mga kabayan ang inaw ni Bugoy. Ito yung isdang pargo mga kabayan.
Masarap pa yung mag...
Yan. Excuse mo na.
Uy, nayabo na ang sabaw.
Yaw. Sarap.
Sarap.
Sarap ng pisngi, oh.
Napakataba talaga mga kabayan, no?
Okay, yung cameraman naman mga kababayan.
Kain na.
Ang dami naghahanap dyan. Sabi yung cameraman, pakain naman. O ako naman. Yan.
Ilapit niya yung ano.
Sabaw?
Si Tito Archie. Oo. Ito,
Mga kababayan, no? Ah, panga-panga. Ito yung mga panga-panga ng ating ano. Tapos meron din silang inihaw.
Yan.
Yes, yes, pasawsaw naman ako. Yun.
Maanghang yan.
Manghang. Halang-halang gid.
Talaga. Ito yung ulo mga kabayan, no? Kapal ng balat.
Sabi ko sarap ng inihaw.
Di man yan tabi. Yan. Para makabot sila.
Hindi ko sa bata.
Baho.
Sarap.
Para mag-ulan.
Hindi.
Kaon ba, wala tayo mama raman ba.
Ah, sabor, higop.
Bukas magkakaroon ng competition si Chris Tata at saka si Tito RJ.
<laughs>
Laban ta?
Ano?
Laban?
Bato ah. Mabas na.
<laughs>
Kani pa, kani, naa pa oh.
Yun.
Yun.
Napay mapiga deh.